Good morning mga boss. Ah, kasalukuyang tayo magronda-ronda sa highway. Ayan ang ating mga kababayan, nagtatanggal ng basura. Ang ating kabayo mga boss, ang ating attire. Ayan mga boss, ronda tayo. Cambio. <laughs> Against the light, yan ang ating lugar. Palabas tayo ng highway mga boss. Palabas tayo ng highway going to Guiguinto, Bulacan. <clears throat> Yan ang lugar natin mga boss. Good morning. Ah, kasalukuyan po tayong may pupuntahan. Ayan, punta po tayo sa Guiguinto, Bulacan mga boss. <laughs> Santa Rita. Cambio, lipat ng cambio. Yan mga boss, kasalukuyan tayo na sa highway. <clears throat> Ah. <clears throat> Yan. Tayo po ay may pupuntahan mga boss. Ito po ang lugar na Guiguinto mga boss. Yan. Ode! Ode! Dito, Santa Rita. Ay. Boss! Santa Rita! Manila Memorial.
Santa Rita, Guiguinto. Up, stop over muna tayo mga boss. Meron ako papa, eh, papakita sa inyo mga boss. Yan po ang super highway. Yan pong palayo ay patungo po ng Pampanga. At yung pong pabalik ay patungo ng Manila. Yan, Pampanga, Pangasinan, Tarlac, and to Baguio na, La Union. Yan. And to, ito, ito naman ay to Manila, yung, yung kabilang side, to Manila. Yan. Guiguinto, Balagtas, Bulacan, Marilao, Meycauayan, Valenzuela, and Balintawak. Yan mga boss, going tayo, diretso tayo. Ho!
Yan, mahirap. Uh, tayo po ay isang kamay ang gumagana, kaya medyo magalaw ang ating cellphone. Yan ang ating mga kababayan, mga boss. Medyo heavy traffic. Yun, pare go! Yan po, simbahan ng Santa Rita, mga boss. Yan, medyo matraffic po. Ah, medyo heavy, medyo heavy traffic dahil po tayo eh, ah, malapit sa palengke ng Santa Rita, mga boss. Lagi ganyan po ang buhay dito araw-araw, matraffic. Kaya po yung ibang mga negosyo ay naapektuhan. Yan, nagiginto. Ganyan kalupit yan. Basta tungkol sa traffic, number one. Gayahin nyo yan.
Yan, nandito po tayo sa palengke ng Santa Rita mga boss. Ayan ang palengke ng Santa Rita. Ah, sa ngayon po, medyo madalang titinda dahil walang tiyangge. Ayan mga boss. Ang palengke ng Santa Rita. Oh, daming karne. Pare ko! <laughs> Tinitira ng bahay ni Gutso. Pinipinturahan namin. Oo. Ayan ang mga boss, oh. Ang ating mga kababayan. Ah, sa palengke sila. Pupunta ako sa bahay ng aking bilas. I-check natin ang ating bahay, ang kanyang lugar. Yan mga boss, ang kapaligiran ng palengke.